Mga kawanin ng Comelec, hindi alintana ang layo ng biyahe patungong pag-asa island sa West Philippine Sea. Tuyo pang maabot ng mga residente doon na nais magparehistro at makaboto sa susunod na halalan. Si Luisa Erispe sa report. Rise and shine, Luisa. Halos kalahating araw ang sinuong ng Commission on Elections papunta ng Pag-asa Island sa Kalayaan, Palawan, sakay ng Airbus ng Philippine Air Force. Matapang na nagtubo ang Comelec sa nasabing lugar sa likod ng namumuong tensyon sa pagitan ng Pilipinas at China. Masimulan lang ang voter registration sa probinsya. Mula dito sa Pag-asa Islands sa puso mismo ng West Philippine Sea, makikita natin na mapayapa at maayos ang sitwasyon ng ating mga kababayan. Pero mula roon sa karagatan, may nabubuo pa rin tensyon sa pagitan ng mga barko ng Pilipinas at barko ng China. Ayon sa Comelec, kung may pagkakataon para ipaglaban ang ating karapatan, walang ibang tamang panahon kundi ngayon. Dahil ito ay karapatan natin na ipaglaban ang para sa atin at karapatan na bumoto bilang isang Pilipino. Para naman po hindi maganda na ikaw natatakot na pumunta sa sarili mong pag-aari. Number one. Number two, malaki po ang tiwala natin sa ating Armed Forces of the Philippines, sa Philippine Coast Guard at sa Philippine National Police. Matagal na silang naandito. Marapat lamang na ang COMELEC ay magpakita at magpatunay na kaya namin puntahan ang kahit saan parte ng ating bansa. Maiparehistro lang ang ating mga kababayan. Dahil naman sa pagpupursigin ng COMELEC, unang araw pa lang, marami na ang nagparehistro. Si James, masasabi niyang huli na para magparehistro sa edad na 23. Pero naniniwala siyang paraan ito para matulungan sila ng gobyerno. May busy po kasi sa, ano, lagi sa trabaho, kaya mm hindi -hmm. ako nakano ng oras. Para na rin po na maka... Pili nang makaupo, tas maka... Mm -hmm. o ano nang ano po ba dito? Mm -hmm. ng mga kulang o kulang sa paligid mm -hmm. na dapat i ano sa mga tao dito. Si Georgie naman nagpa-transfer ng rehistro sa kalayaan. Gusto niya kasi ipakita ang lakas ng mga Pinoy sa isla. Sayo naman kasi pag -di naman nakaboto. Sayo naman po yung boto namin. Katulad kong nakaraan, hindi po ako nakaboto. Sayang. Itong ating kalayaan talaga. Sa ating talaga tayo. Kaya dito po kami manirahan at sabi nila nagdagang pa na, nagdagang pa nga residente rito para po mas matatag ang kalayaan po rito. Hindi po basta maagaw ng ibang bansa. Tinatayang limandaan na ang botante sa munisipalidad ng kalayaan pero inaasahang bago ang national and local elections, madadagdagan pa ng limampu ang nakarehistro sa isla. Tiniyak naman ng Armed Forces of the Philippines, magiging mapayapa ang registration kahit pa ang buong panahon ng eleksyon sa Pag-asa Island. Maliban pa naman sa pag-asa island, ikinatuwa din ng Comelec ang naging mainit na pakikilahok ng publiko sa voter registration sa buong bansa. Napakadami po sa dyan ang pumupunta sa mga registration sites natin and to think na wala pa po dyan yung mall registration natin sapagkat ang iba po dyan ay magsisimula pa sa mga susunod na araw. Pero sa mga registration area natin na ginagawa katulad sa mga gym, katulad sa mga open uh, spaces na tinalaga ng mga local Comelec natin na andun po yung mga kababayan natin. Muli namang hinikayat ng COMELEC ang iba na magparehistro na. Isang pirasong papel na lang umano ngayon ang fifilapan at inilunsad na rin ang Register Anywhere program. Babala lang ng COMELEC, wag nang subukan na mag-double registration dahil paglabag ito sa batas. Mula sa Pag-asa Island, Luisa Erispe para sa Pampansang TV sa Bagong Pilipinas.